Ayan, nandito tayo ngayon sa baby shower. Ayan, nakita nyo, it's a boy. Ayan, kung natandaan nyo yung aking post nakaraan about sa reveal, ayan. So, tapos na ang reveal, ayan, nandito na naman tayo. Punta naman tayo sa baby shower, okay? So, ayan, mga busy pa sila sa kusina at andito yung kanilang handa. Hindi pa ito kompleto. Ayan, kaano lang nito, kaaayos lang, hindi pa tapos.
Hello po!
Ay, hello! <laughs> Ginulat ako! <laughs> Hello!
Hello! Oh my God, it smells so good in here. Masarap. Kung hindi masarap, ano?
I-try mo nga. I-try mo nga, Kai, kasi ito.
Pag hindi masarap, ibalik.
Ibalik!
Pag hindi masarap, huwag kayo magreklamo.
Ibalik!
Kayo lang kakain.
Kaya kita talaga, Kike.
Ibalik!
Matabang.
Matabang!
Here's the food.
I said, what?
Ibalik natin.
Right there is the food.
Hindi yung lechon.
Why you need to ask me?
Ay!
The food is in front of you.
Oo! Walang lasa!
Sige nga, Chet. Eh, try mo nga, Chet. Kanina pa to si Hike.
You want me to send you back home? Matabang ba? Ko, si Ate Maribel na lang titikim.
Lechon?
Diretso ka tapos turn right.
Parang ano ko nga, medyo matabang konti.
Diba?
Let's go eat. You didn't eat yet.
Sabi ko sa'yo eh.
Hindi na mo ito in order.
<laughs>
<laughs> Hello.
Sabi ko sa'yo eh.
Kain na kayo.
Tabang.
Sarap, hindi naubos yan. Pero naubos yan. Ako, Maricel, ibalik mo.
Hindi masarap. Ito na lang yung ano.
Hindi masarap. Ito na lang natira.
Kain ulit ako.
Hindi talaga masarap, girl.
Bakit? Kumain ka na ba?
Pero ano pa nga ba?
Kakagaling namin sa isang party.
Andyan na.
Hindi na, wala kaming choice.
Oh, magkasama kay Maricel?
Kasi naman wala, makikiano kami.
Oh.
Wala naman kami ka-choice.
May pasok ka sa Sunday?
Kami nakain doon.
Bukas?
Hindi, bukas Sunday.
Kain ulit.
My goodness, what's wrong?
Ay,
Bebe, ang yaman. Bebe, Mark yung yaman ng ano, stroller
Bongga!
Russ, what do you want?
ang ano.
Do you want fruits?
Magpa-push ka na ulit ng isa.
<laughs> Ay, salamat.
Ang nanay, kain ng kain ng mga anak.
Huwag na. Diyos ko, hindi pa na-heal yung sugat ko
Sabi.
<laughs> Pakainin daw nila ang nanay para tataba daw.
dahil. Baka Kasi Uy, umiyak lang dyan sa loob.
What? Gutom ka ba?
Oh, I'm hungry, bakla.
Oo, pag CS.
Dito sa labas, heal na siya.
Nagtatanong, you're hungry?
Pag CS.
Yung nakaano na, nakalata na.
Kasi nga, kakagaling namin sa party, diba?
Day, bakit ka pala nag-CS? Hindi mo na kaya? O,
Dami namin nakain.
Hindi na, ayaw na lumabas. Yung ano, kunwari,
Pero kakain pa rin ako.
Maliit yung pepe ni Mami, hindi tulad mo, girl.
hindi talaga.
allergic ulit ako dahil si Cesar, kawawa naman.
Hanggang ngayon? Ipahirap mo muna kay Hiki.
Ay, ikaw magbukas niyan. Hindi kasama.
Huwag kay Maricel.
Hindi kasi, sex drive ko di pa
Ay, di remote
Kaya nga.
bumabalik.
Sure ba?
Hindi masarap, ano? Kapag
Bakit hindi ka
Nasaan yung remote eh?
hindi masarap yung lechon.
Dapat
Anong hindi?
Ha?
nag-mens ka na after 1 month eh.
Masarap daw.
Nag-mens na nga ako. Itong buwan nga twice na.
Oh, ano lasa?
Every 2 weeks.
Hoy,
Ano ba?
Ay!
maglakad ka! Nanay mo kakain.
1 month ka, nagbuwas ka agad na CS ka? Sa amin, 2 months ang ano pag CS, pag hindi ka CS regular, walang ihaw.
Nagsabi ako,
Uy, malapit na siya
Walang pakialamanan.
nagsalita ako
maganyan-ganyan.
<laughs> Kaya nga anak, anak Matthew, ay, huwag mo talaga yan ninong kasi oh,
Sabi mo, nakikala ka na naman. Ay, ikaw una dyan.
Teo.
oo, ikaw muna kumain kayo na.
Kukuha ko pagkain. Dito ka, te.
Hindi pa naman ako ano.
Anak mo ba yung kasama mo?
Hayaan mo siyang maglakad.
Kain ka na, Day.
Anak mo yun?
Hindi pa naman ako ano.
Di ba kamukha?
Tabang daw.
Maganda si, sorry ka te, maganda si ano, <laughs> si Kayla.
Naman, di ko na. Nag-live kasi.
Ano?
And grooming. And still more grooming.
Maganda. O, anong lasa ng lechon, babe?
Tabang daw.
<laughs> Mga buwisit talaga
Daw,
Aba!
kayo.
daw yun eh.
Loves to get lapped up by
Mga buwisit talaga kayo. <laughs>
Pag hindi naubos sa
Jack and any
Isuli!
Maricel, ibalik mo.
chance he can get.
Ano ate, wala rin sa'yo? Anong lasa? Ang lechon?
Okay.
And once in a while,
Ibalik mo yung lemongrass mamaya. Ibalik mo yan, ibalik mo.
Ano?
Sabihin mo, hindi masarap. Bigyan mo ng feedback.
Okay. Kami.
Ba, crispy. Pagdating ng iba, wala na.
Bakit saan to in-order mo?
Sa Cebu lechon.
Ito pala si Bolechon?
Sa ano, Facebook.
Sure ba na taga Cebu sila?
Oo, taga Cebu sila. Sa bagay, maganda palang lalaki, no? Tahimik lang. Kung tingnan mo siya.
Ay, mali ko.
Depende yan sa bata.
Uy, Maricel, huwag mo i-compare yung si anak ni Stacy dyan sa iyo. Malay mo, mama, iba sa iyo, pasaway. Iya, tahimik lang yan.
Oh, mabait yan,
Tahimik si Antero.
Saway kagaya
mabait.
Oo, tahimik lang yan.
ng nanay niya.
Happy baby lang yan.
Matthew, look, Hunter is so quiet.
Hindi nga umiyak, oh.
You become also to Kuya Hunter, like Hunter, huh? So you're gonna be have also a playmate. Hunter is gonna be your playmate.
Ba, malaki pa dyan si Matthew sa kanya kasi kano yung sa'yo eh. Sa akin, native eh.
Hindi maputi kaya si ano ha, si Hunter.
Ako excited na kami, Maricel, makita anak mo, Maricel.
Pag itim yung anak ko, itatago ko.
Naka-blue eyes.
<laughs>
Kapag blue eyes yan, Maricel, iba yan.
Umuwi ka na ng Pilipinas, sinasabi ko sa'yo. Walang hiya.
Pag brown,
Cherry, pag maitim ang anak ko, tatawagan kita, kunin mo dun sa ospital. <laughs>
pag maitim yan, Maricel, wala akong kakilalang may kaibigan kang maitim.
Sabihin ko kay Cherry yun, anak.
Kaya excited na kami. Ate Maribel, kaya kang camera.
Ask for the wifi. Sasabihin ng isa, sasabihin ng iba, ah, I knew it, I knew it.
Hindi yan sa'yo.
That glass.
Hindi sa asawa mo kasi itim. <laughs> Ay, ay, ay.
Kasi, yan, hindi naman yung pag-ano kay kamukha ni Cesar ba? Si Cesar, Pilipino, Pilipino.
Naintindihan native. Kapal ng buhok mo.
Sayop talaga.
Akala ko nga maitim eh.
Ang kapal ng buhok niya.
Ha?
Akala ko maitim, buti hindi naman.
6 months pa lang, di ba to, Day?
5 pa lang ngayon, magsa 6 months.
Ah, 5. Ang kapal ng buhok nga niya.
Siyempre, kapal din yung ano ng nanay.
Ang dami. <laughs>
Hindi nagawa sila, hindi ka makakapal.
Yung ano, yung baba? <laughs> Pwede rin. Ayan.
Tignan mo si Gracia, oh, nagpa-sexy ng suot.
Dito ka.
<laughs> Char.
Gusto ko nakatayo. Yan. Day! Sunod nito, day. Brana, day.
Nagpa-sexy na.
So ayun guys, nagse-celebrate na kami rito at sila ay busy na sa kainan nila. At syempre ako rin, kumakain na rin ako rito ngayon. O, nandito na yung dalawang magulo, oh. <laughs> Yan yung aming mga friend. Enjoy-enjoy lang kami rito, kwentuhan. Ganito kami kapag nagbabanding.
Ayan, walang katapusang kwentuhan, kaya masaya lang. Ba? Kasama ko ay nagsiset up ng karaoke. Gustong kumanta. Ayan, marami pang foods. Ayan po, marami pa kaming foods. Hindi pa nauubos. Ayan, saya-saya lang. O, di ba si Bontes, kain ng kain, kahit bawal sa kanya. O, di ba? Sige, yan yung ating Bontes ngayon na nag-celebrate ng kanyang baby shower. At syempre walang iba kundi si Maricel.
Sino pa? Sino pa?
Sige nga, shout out nga. Shout out nga, sige nga. Sino, sino?
Pa-shout out po kay
Kanino, kanino, kanino?
Liz! Sino pa? Kay Malia! Pa-shout out din po kay Eileen. Hi friend, old friend, marunong magluto. Ninang Karap. Ano na lang? Forget everything! Forget everything na lang. Forget everything. Pa-shout out po kay Malia. Ay, 20 lang. Huwag ka lang share, share, day. Share, share. 20 lang, okay lang.
So ayun guys, natapos na rin yung aming bonding, natapos na yung baby shower at nakauwi na rin ako ng maayos. At yun lang ang na-share ko po sa inyo itong araw na to. At sana nag-enjoy rin po kayo sa ginawa kong video. At sana huwag kayong magsawa at marami pa po akong mga susunod na gagawing video. Okay, at syempre abangan nyo rin yung aking mga vacations dahil marami pa akong mga gagawing mga vacations at abangan nyo lagi yun. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, ayan, don't forget to subscribe, My channel, and of course, huwag niyong kalimutang i-click yung notification para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Okay, okay? So, yun lang po ang masasabi ko. Thanks for watching. Mabuhay!